Hello mga kahags! So, ayan naman na mga kahags. Dumating na yung incubator natin sa ating mga itlog. Ayan. So, nung pagdating mga kahags, sinalang natin agad yung mga itlog natin. Ayan. So, ito siya mga kahags. So, dito lang muna natin sa loob ng bahay natin ilagay kasi wala pa tayong ibang lagayan. So, yun yung mga itlog natin mga kahags, no? Sa ilalim, mga Rhode Island. Rhode Island Red. At meron ding mga upgraded, no, native natin dito. So, sinali na natin. Ayan. So, ito yung temperature na ginamit natin. Automatic pala yung ano natin, yung na-order na incubator natin, ha. So, na-order lang natin to mga kahags doon sa Lazada. Yan. 56 yung capacity niya. Kaso dito sa akin is 40 lang kasi medyo malalaki yung mga itlog ng Rhode Island natin. So, hindi na natin sinagad. Eh, sa natin konti. Kita natin yan. Meron namang ibang mga space. Makikita natin mga space. Hindi lang natin ano yung mga sinagad, no, kasi roller type siya para hindi masikip. Para maging ano talaga yung hatching niya. So, yan mga kahags. So, meron na tayong ibang libangan maliban sa ating mga hogs natin, no, mga kahags. So, meron na tayong mga chicken. So, pag mapisa na to sila, dumami naman yung mga chicken natin, no, mga kahags. So, ngayon is naghahanap ako ng mga materyales gaya ng Rhode Island White at saka Rhode Island Red na yung pure talaga, no? Kasi gusto ko mag-produce ng Dekalb Brown or tinatawag ba yun na D102 sa iba, hindi ko sigurado kasi hindi pa ako expert sa mga breeding. So yan, nagsisimula pa tayo sa ating pagmamanok, no? So yan na mga kahags, maraming salamat po na patuloy po ninyo na suportahan ang ating channel at ating page, no, mga kahags. Thank you, thank you.